Ginalik kaya sa akong mga barkada, mga kaila o pamilya, tungod sa kadamak sa akong bana. Mayong adlaw ka ni Modi Sam, ingon man sa imuang libuan ka mga viewers o followers. Gamay ragid unta kayo ning akong problema. Pero ni sangko na maninoo na sa among wa pagkasinabtanay sa akong mga barkada, kaila o bisan sa akong pamilya tungod kay di naman sila ganahan mo anhi sa amua. DJ Sam hitsuraan ni nga kong bana, natawagod na lang nato sa pangalang Eddie. 32 anyos pa siya parihas mi DJ Sam. Sukad ni kauyabing duha ni Eddie. Dili na ganahan makipagbonding ang ako mga friends sa akua. a. Tungod na sa kadamak sa akong bana. Ambot ba DJ Sam? Bisan pa man sa iyang kadamak, mas gipili man gihapon nako ako siyang pakaslan. Gani, doon na nami dua ka mga anak karon. Sa una, sa dalaga pa ko, arang-arang pato. to. Kay gakita-kita pa mi panalagsa sa akong mga friends. Pero karon nga namin na ako, na dili na yun sila. Every time nga, manghagad ko nga muanis sa balay, di na mangyud ko nila si Puton. Kay ingon pa sila, Halus makuya daw sila sa kabaho ug ilok ug tiil sa akong bana. Kanang iyang sapatos DJ Sam kabalo siyang baho sa entrada sa among panimalay pagid niya ibutang. Kada bitaw sakto nga unang malanghap sa mga mobisita sa amoa. Ah? Langawon gud intawon ang iyang sapatos sa DJ Sam. Kabaw mo pila ka beses sanako na siyang gibadlong. Ginaandam na gani ako na siyag tawa sa kili DJ Sam para sa iyang ilok ug tiil pero dili jud makaya sa tawas lang. Dili na maminaw ang iyang ilok, DJ Sam. Mm? Kana bitaw mura nang sigig panghagit og sumbagay ang baho sa iyang ilok. <laughs> Hastag yung bakaga. Padlungo na ako siya, murag wa raman sa iyaha oy. Kay unsa man daw naa ana nga hinatag man daw na sa Ginoo sa iyaha. Isa pa sa sigurado kong ginalikayan sa akong mga kaila DJ Sam. Kay magsigi man na siya kuot sa iyang lubot ang akong bana tapos si Muton. Dayon mukaon kaon ra na siya nga way panghunaw DJ Sam. Mao na ang among awayan kay bisan ako o na pud kaayo. One time DJ Sam bunyag to sa among panganay. While nagampo na para sa pagkaon, nagbarog-barog na siya kilid sa amu a DJ Sam. Tapos ni kalit na siya kuot sa iyang lubot. Human ana ni kaw-kaw dayon diretso sa pagkaon nga way panghunaw. Sukat so, ato DJ Sam, wa nay mo patol sa among imbitasyon. Kung naa mi okasyon sa balay, iyahan na lang pamilya jud, kay pati akong pamilya busog daw sila kadaadto sa among balay. DJ Sam, ang sakit pagin sa ako aha, kay diyang nanghatag mis among mga silingan og pansit ni atong birthday nako. Nakita nako na sa gawas nga gipakaon ra diay nila sa iro. Noon, nibalibad sila ato nga time, DJ Sam. Kay human na daw silag panihapon. Pero ako amang gipugos. Mautong ingon ato ang nahitabo. DJ Sam, nasakitan ka ayoko ko. Ugsukad at dohwa na ko nang hatag pabisan unsa sa akong pamilya. Kay dilit naman sila mukaon. Bisan akong ginikanan, giprangkahan gani ko nga, damak daw ang akong bana. Gihilakan ko na na DJ Sam, kay nasakitan ka ayoko Pila ka beses na pud kong nakipag-away kay Eddie, kabahi ni Ana. Pero daw sa wa lang sa iyaha DJ Sam ug wa siya'y pakialam. Kay natawo na daw siya nga ingon Ana. Dapat daw atun daw na ko siya. Ug wa daw mi dapat pakialam sa ubang tao. Mas maayo pa man hinuon daw na nga di daw sila mangani sa among bay aron nga wa daw mi dakong gasto. DJ Sam damak yun siya. Damak sa tanang nangamatay. Mau nang mangutana ko ninyo kung unsa dapat ta buhaton ani. Please tambagi ko ninyo DJ Sam kay halos adlaw-adlaw na lang kahilak ko. Kay matagi gayon nga imbitahon na ako akong mga amiga. Naa daw sila ilakaw. Pero sayod ko nga alibayra na ilaha. Naglibog na ko kay ang akong mga anak po ginabuli po sa ilang kapwa bata. Ilaha lagi daw papa pahong na ay tariring. Rot! Your... Palihog komento mo sa inyong advice, mga viewers ni DJ Sam, kay ako ginang pangbasahon tanan. Imong sender, DJ Sam, Lizel.